Kaya, bakit hindi ka nakatulog kagabi?
Kasi si Mama at Papa nag-aaway, gumagawa ng bagong tiyanak.
Bakit hindi mo na pinapalaki ang ari ng mga tao kapag naiihi ang kanila?
Kasi ang mga Pinoy ngayon, kahit kapangyarihan ko hindi na kaya.
Bakit imbes na matakot sa iyo ang mga babae at bading ay lumalapit pa?
Dahil sa nota ko, ako si Totoy Mola.
Bakit iba na ang tatak ng sigarilyo mo ngayon?
Masyadong mahal na kasi ngayon, kaya D I Y na lang ako gamit ang dahon ng papaya.
Bakit hindi ka na gumagala at umaakyat sa mga bubong?
Mahirap na kasi ngayon. Ang daming tae ng pusa sa mga bubong.
Bakit hindi ka na nananakot ng mga tao sa gabi?
Kasi napagkakamalan akong pokpok ng mga lasing. Imbes na matakot, lumalapit sila para magtanong kung magkano.
So, why don't you fly at night anymore?
It's too hard to leave half my body behind. Binibembang ng mga manyak.
Bakit hindi ka na umaahon at nagpapakita sa mga tao?
Ay, ang dami na kasi namin. Ang iba, gumagala pa ng gabi.
Bakit hindi mo na nililigawan si Jezebel?
Kasi hindi na ako Shokoy. Ako si Shoke!